Tanggalin, tanggalin mo na yung titulo ni Inday Sara. Kalimutan mo na siya na Vice President siya. Wag, wag. Pagpalagay natin hindi siya Vice President. She is an immediate member of the family. Nung kami po ay nakakulong, ang immediate members of the family, twenty-four hours pwede bumisita sa amin, nakakulong kami. Eh ito hindi pa nakakulong. Anak ito. Bakit hindi niyo pinapasok?
I told,
Maliban doon, is this not a violation of R A seventy-four thirty-eight that uh, requires that you guarantee access to an attorney in addition to uh, the immediate family? The President also said na yung anak niya, yung babae, abogado ko yun, papasukin nyo. Hindi nyo pinapasok. Eh, abogado yun eh.
actually, sir, uh, first uh, to answer the question of uh, Senator Estrada, sir.
Exactly.
Um, I have told the, the president that uh, they can visit him at his detention facility because at this time, the first, the, the order, the order of the day is to load him into a plane.
O sa,
So that's what uh, we endeavored to do, and that what hap- that's what happened, sir.
ano niya bibisitahin yung tatay niya sa, sa, sa Netherlands? Hindi naman dito tinry eh. Hindi naman dito kinasuhan eh. Sa ibang bansa eh. Oh, bakit hindi niyo man lang binigyan ng kortesiya yung anak na isang abogada na magkukonsulta? Katulad nga na sinabi ko kanina, yung mga yung mga nakakulong nga, twenty-four hours pwede bumisita ang immediate members of the family. Bakit ito hindi pa nakakulong, hindi niyo pinapasok yung anak?
Our mission at that time, sir, is to deliver him to the to the body who issued the warrant, sir.
My God. Kahit ano mangyari, nasa batas yan. Nasa batas yan, General. Immediate members of the family, lawyers, priests, et cetera, et cetera. I should know. Nanggaling ako dyan. Tapos ito, hindi naman nakakulong. I, again, I am not defending President Duterte. I'm just explaining the rights of an accused. Because naging, naging akusado rin ako. And I don't want that to happen to anybody else. Dapat naman nagbigay kayo ng konting kortesiya o respeto man lang sa mga dating presidente dahil na, nasubo, naranasan namin yan. Nung uh, kinulong po yung tatay ko, ganun din. Kawalang respeto ang mga pulis sa amin. Porket na wala na ba kami sa kapangyarihan, ganun na lang? Eh matanong ko naman sa iyo, General, wag naman po sana mangyari, God forbid, sa uh, pag sinapit ng uh, ni President, pag uh, sumapit ng ganitong uh, sitwasyon si Presidente Marcos, gagawin mo rin ba yon sa kanya?